I don't agree uh, because
Magandang araw sa atin lahat, mga kababayan. Umalma nga itong si P N P Chief General Acorda Junior at hindi siya umano agree sa inilabas na travel advisory ng Canadian government dahil ilang lugar sa ating bansa ay sinasabi ng Canadian government, mga kababayan po natin, na talamak umano ang krimen at tero-rismo. So basahin po natin ang ilan sa mga lugar na sinabi nga ng Canadian government ah, na mataas umano ang concern ng krimen, terorismo, civil unrest at kidnapping, mga kababayan po natin. So specific provinces, mainly in Mindanao, and uh, advise citizen to avoid all travel to the provinces of Basilan, Sulu, Tawi-Tawi, Lanao del Sur, Maguindanao, Bukidnon, Camiguin, Lanao del Norte, Misamis Occidental, Misamis Oriental, Cotabato, Sarangani, South Cotabato, Zamboanga del Norte, Zamboanga del Sur, Zamboanga Sibugay, and Sultan Kudarat. The rest, kung hindi naman umano essential ang travel, kumbaga hindi naman importanteng uh, mag-travel, ay iwasan ang mga lugar ng Agusan del Norte, Agusan del Sur, Dinagat Island, Surigao del Norte, excluding Siargao Island, Surigao del Sur, Davao de Oro, Davao del Norte, Davao del Sur, excluding Davao City, Davao Occidental, and Davao Oriental. So yan po yung mga binanggit natin, mga kababayan, na tinukoy ng Canadian government na umano'y dapat iwasan ng Canadian citizen na mag-travel dahil hindi umano safety uh, para sa Canadian government.
I don't agree. I don't agree uh, because uh, it will be unfair not only to the uh, can- whole country but most especially sa mga lahat ng mga agencies involved, yung uh, mga law enforcement agencies at saka lalong-lalo na sa mga kapulisan natin na nagpapakahirap. Uh, they are doing their best uh, and uh, uh, I think the right picture, the right appreciation should be accorded to them. The statistics uh, will uh, speak for itself, no, that uh, our crime statistics, statistics uh, went down. Sa ating uh, sariling bayan, we were able to get uh, a high trust rating from the uh, community, uh, meaning, ibig sabihin, medyo nar- nararamdaman ng ating kababayan ang ating ang kanilang safety at saka yung tiwala sa pul- kapulisan. Uh, with regards to the uh,
So tama naman yan, mga kababayan po natin. Hindi kasi tayo pwede mawala ng tiwala sa ating kapulisan. Although may mga iskalawag, so ayon nga sa P N P ay five percent lamang umano ito. Kaya may mga nababalitaan po tayo na mga pulis na nasangkot sa droga, krimen at kung ano-ano pa nga uh, gawaing krimen, mga kababayan po natin. Pero yun nga lang, uh, ang na-observe kasi ng ating mga kababayan, ito hindi galing sa akin, hindi galing sa mga nababasa po natin sa social media at yung mga nakakausap po natin pagka nagbiyahe-biyahe po tayo sa iba't ibang parte ng ating bansa. Ang sinasabi nila mga kababayan po natin ay bumabalik na naman umano ang krimen, ah, bumabalik na naman ang droga dahil naglaylo nga ang ating uh, gobyerno sa mahigpit na pag-implement nitong laban uh, sa illegal na droga. So ngayon, ayon sa ilang uh, palengke sa Baliwag, napunta po tayo mga kababayan po natin, ang sinasabi nila ay bumabalik na naman umano yung mga snatcher, mandurukot dahil kulang ang visibility ng kapulisan. So sana narinig po yan ng pamunuan ng Philippine National Police. At least uh, naparating natin sa kanila ang ilang concern ng ating mga kababayan. At uh, yun nga, ang mga pulis ngayon mukhang patulog-tulog na lang. Kita nyo po, yung napanood nyo siguro ang uh, kanilang uh, ginawang paghuli, yung uh, hold-upper ng uh, jeep, di ba mga kababayan po natin? Ilang pulis yung nandun, pero hindi nila nahuli, nakatakbo pa itong uh, kriminal. Ah, bakit? Kasi nga po, kulang sila sa training, patulog-tulog. Kumbaga, mataas na ang kanilang kumpiyansa, na pulis na ako, nag-training na ako, kaya ko nang uh, hulihin itong puli, itong mga kriminal anytime. Kaya ko siyang uh, padapain, ah? Pero hindi nila nagawa, 'di ba? Nakitaan doon ng uh, mga lapses ang mga pulis na 'yon. So sa ganong uh, uh, mga pangyayari, mga kababayan po natin, eh siyempre, hindi maiwasan ng ating mga kababayan na magduda rin sila uh, sa ating kapulisan. Pero siyempre, kahit ako, buo pa rin ang tiwala kasi hindi tayo pwede mawala ng tiwala sa ating kapulisan, lalo na sa ating Armed Forces of the Philippines, mga kababayan.
Uh, survey, uh, global survey yon. Uh, we are the third safest uh, country to visit in, uh, Asia, in Asia. So with these uh, statistics, uh, I can say that uh, nag-improve ang peace and order situation in the country. C T Gs is concerned, we have weakened our guerrilla front, so nag nananalo tayo dyan. Uh, L P Gs, uh, uh, when we look at the statistics, although there was uh, uh, this recent M S U bombing, but in its totality, yung statistics ng mga uh, bombing incidents bumaba rin. Uh, so, as far as C T Gs and L P Gs uh, threat, uh, mas maganda ang sitwasyon ngayon. Crime statistics bumaba rin. But we must ad- admit, yung medyo alarming is uh, the uh, uh, increase on uh, uh, cybercrime incidents. So,
So actually mga kababayan po natin, hindi lang uh, cybercrime incident eh. Itong homicide, inamin naman yan ng uh, pamunuan ng Philippine National Police na yun ang uh, tumaas mga unplanned na mga krimen na nangyayari sa homicide, mga kababayan po natin. So ang nangyayari kasing krimen sa ating bansa, so siyempre binabalita rin yan. Minsan ay napipick up ng uh, international media. Kaya posible yon ang uh, binasihan ng Canada, mga kababayan po natin. Tandaan nyo, maraming mga ano ngayon ha, yung patayan na nangyayari sa ating bansa ha. Example lang po natin, yung nangyaring sa bus, yung dalawa ang uh, pinatay, itong beauty queen na nasa Batangas. So hanggang ngayon, uh, tuloy-tuloy ang investigation na yan. Mukhang nakalaya na ata itong pulis, pero sibak na sa kanyang uh, serbisyo. So tapos may mga uh, nangyayaring uh, sa twenty twenty-three na yung mga pulis ay sangkot illegal na droga, sangkot sila sa uh, nangyayaring uh, hold up, tanim ebidensya. So talagang hindi maiiwasan yan na ma-pick up ng uh, mga international media. So siguro nakarating sa Canadian government, uh, kaya siguro uh, naglabas sila nitong uh, sinasabi nating uh, uh, travel advisory na iwasan muna ang ilang lugar sa ating bansa. Kayo po ba mga kababayan, pili na, na, na feel nyo na ba na safe na ba maglakad-lakad? Uh, Safe na ba yung ating bansa? Hindi na ba tayo matatakot kahit maglakad po tayo ng hating gabi? So ano po ang inyong komento sa loobin patungkol sa issue ito? Komento po mga kababayan.